Ang buhay at kabayanihan ni Heneral Antonio Luna. Mga kababayan, halina't balikan natin ang kwento ng isa sa mga pinakamatapang at pinakamahusay na general sa kasaysayan ng Pilipinas. Si Heneral Antonio Luna, isang lider, isang henyo, at isang bayani na ipinaglaban ang ating kalayaan kahit buhay niya ay kanyang isinakripisyo.
Senyor Presidente, walang pupuntahan ito. Habang nagtatalo tayo dito, lalo lamang lumalakas ang pwersa ng mga Amerikano. Lusubin na natin sila habang kakaunti pa lamang sila kahit...
Ipinanganak si Antonio Luna noong October 29, 1866 sa Binondo, Maynila. Bunso siya sa 11 magkakapatid ng isang respetadong pamilya. Bata pa lamang, naging palaisip na si Antonio. Mahilig siya sa pagbabasa at pag-aaral. Nag-aral siya ng parmasya sa Unibersidad ng Santo Tomas at kalaunan ay nag-aral ng chemist sa Espanya. Ngunit hindi lamang kaalaman sa agham ang pinanday sa kanyang puso. Sa Espanya, nakita ni Luna ang hirap at kawalan ng katarungan ng mga Pilipino sa ilalim ng mga Kastila. Dito nagsimula ang apoy ng nasyonalismo sa kanyang puso.
Isang malaking karangalan ang ipaglaban ng ating inang bayan pag tayo magdadalawang isip. Adelante, compatriotas. Ang magtagumpay o mamatay.
Matapos ang tagumpay ng himagsikang Pilipino laban sa Espanya, isa si Luna sa mga lumaban sa bagong mananakop, ang mga Amerikano. Siya'y hinirang ni Pangulong Emilio Aguinaldo bilang Commanding General ng Hukbong Pilipino.
Heneral Luna, ikaw na ang bahala. Nasa mga kamay mo na ang labanan.
Paano akong lalaban? Kakagatin ko sila? Matutulungan ba ako ng mga makabayan na katulad nila? Vamonos!
Kahit hindi isang bihasang sundalo sa simula, mabilis siyang natuto at ginamit ang kaalaman sa estratehiya mula sa Europa. Kilalang kilala si Heneral Luna sa kanyang disiplina. Hindi siya nagdalawang isip na parusahan kahit ang kanyang sariling mga sundalo kung hindi nila sinusunod ang mga utos. Para sa kanya, ang disiplina ang susi sa tagumpay.
Ikaw! Anak ka ba ni Buencamino? Ha? Lumaban ka! Lumaban ka! Mierda!
Sa maraming laban ng kanyang pinamunuan, ipinakita ni Heneral Luna ang kanyang tapang at talino. Ngunit hindi lahat ay natuwa sa kanyang pamumuno. Ang kanyang pagiging matapang at madirekta ay nagdulot ng alitan sa mga nakapaligid sa kanya, lalo na sa mga opisyales ng gobyerno.
Paano ang aming mga negosyo? Kapag nakipaglaban kami, babagsak ang ekonomiya. Paano namin mapapakain ang aming mga pamilya?
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka! Kilala kita! Kasali ka sa gobyerno sibil ng Kastila at ng mga anib ang Espanya, lumipat ka agad ng bakod at ngayong tayo naman ang mga nganib, makikisiping ka naman sa bandila ng Amerika!
Magtigil ka nga. Lahat tayo may interes. Tao lamang tayo.
Ay, paano ninyo nasisikmurang pag-usapan ng negosyo kung mga alipin tayo sa sarili nating bayan?
Minamahal ko rin ang ating bayan.
Pendehada!
Noong June 5, 1899, sa Cabanatuan, Nueva Ecija, tinawag si Heneral Luna para sa isang pulong kasama si Pangulong Aguinaldo.
Sino ang tangang nagpaputok? Punjeta! Sino?
Ngunit ito pala ang kanyang huling laban.
Di ba pinakulong na kita?
Pinagtulungan siyang patayin ng mga sundalong Pilipino.
Bakit pinalaya ka rin?
Isang general na dapat ay bayani, natapos ang buhay sa kamay ng sariling kababayan.
Ano nangyayari?
Bagamat maikli ang kanyang buhay, ang kwento ni Heneral Luna ay hindi kailanman malilimutan. Iniwan niya sa atin ang aral ng pagkakaisa, disiplina, at pagmamahal sa bayan. Sa kanyang mga huling salita, makikita natin ang kanyang pagdurusa at pagmamalasakit. Mga kababayan, sana'y magsilbing paalala ang kwento ni Antonio Luna na ang tunay na kalayaan ay nangangailangan ng pagkakaisa. Tulad niya, magsilbi tayong inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon. Si Heneral Antonio Luna, hindi lamang isang sundalo, kundi isang simbolo ng katapangan at pagkabayani. Naway patuloy nating pahalagahan ang kanyang alaala.
Sandali! Sumusuko na ako!
Tagayin nyo na!
Wala nang bubuga yan.
Mga duwag. Mamamatay tao. Hinarap niya sila ng mag-isa. Di wala akong maibigay na tulong. Ang hindi ko maintindihan, eh kung bakit kailangan patayin ng kapwa Pilipino ang Pilipino. Pinatay na rin nila ang pag-asa para sa kasarinlan ng Pilipinas.